So basically ho, yung bahay nila dito ay talagang merong second floor. Ito, oh, meron pa silang uyayi, tapos yung kanilang pinakahagdan, ito na po yan. Ayan, uyayi pa rin ang nasa itaas. At syempre, dahil open air, ayan oh, lusutang lusutan niya, konting sako lamang ang taklob para naman pagka umuulan. Tapos yung kanyang pinaka-wall, no, talagang malamig, malamig, presko. At kung titingnan nyo, mataas talaga yung setup ng kanilang bahay, oh. Laging merong uyayi. Or kung minsan, kapag meron silang mga alagang hayop, dito sa ilalim nila nilalagay. At syempre, protection na rin ho nila yan. Yung kanilang banggirahan, ika nga sa atin sa Batangas. Ito, meron tayo ditong gabi. Ito ang masarap na gabi. Pagka naigata ho yan, eh, swabe-swabe na yan. Ariyata ay talbos ng kamote. Anong baga are? Punta tayo sa iba pang bahay. Ito, nakita natin meron siyang lusong. And again, meron siyang uyaye. So mukhang malaki na rin yung komunidad na ito, no? So this is talapa ang tawag ko dito. Ito, meron sila ditong kalabasa, merong papaya.